Okay? Acapella tayo. Yan, pag lumabas niya mga ka-D J, use reduce quality lang. Yan. Yan po mga ka-D J is acapella po yan. Okay, disable, uh, disable natin. Okay, vocal.
Ipanumpa kong didikla
Yan. Vocal po yan mga ka-D J, vocal.
pa kong di ko mabuhi ang kinabuhi ko kanimo lang.
Okay, instro. Yan. Hello mga ka-D J, so welcome back to D J Kevz T V. Okay, so panibagong araw at panibagong tips and tutorial naman po mga ka-D J ang ibabahagi ko sa inyo. So ngayong araw mga ka-D J, ang pag-uusapan po natin na tips and tutorial ay kung paano po i-mapping si virtual D J stems sa ating mga D J controller. At syempre mga ka-D J, sana po makatulong po sa inyo itong tips and tutorial ko ngayong araw. Lalong-lalo na po mga ka-D J, dun po sa ating mga kapwa D J dyan na user po ni virtual D J. Okay, na kung saan po meron silang mga D J controller. So ngayon mga ka-D J, no, magsimula na po tayo sa ating unang tutorial. Ito nga po yung version seventy-four eighty-two. Okay? At syempre po mga ka-D J na dun po sa ating mga kapwa D J dyan na gumagamit po ngayon ng version seventy-one thirty-one, huwag po kayo mag-alala mga ka-D J kasi po same lang po ng setting si, si seventy-one thirty-one and seventy-four eighty-two. Okay? Sundan nyo na lang po mga ka-D J. Para mamaya po mga ka-D J, yung next po natin na tutorial ay seventy-nine twenty-one. So, so ngayon mga ka-D J, proceed po tayo sa seventy-four eighty-two. Okay? Unang-unang mga ka-D J, buksan nyo po yung inyong virtual D J na seventy-four eighty-two or seventy-one thirty-one. So, next mga ka-D J, salpak nyo po yung inyong D J controller. Yan. Kapag nasalpak nyo po inyong D J controller mga ka-D J, may lalabas po dyan. Don't show again. Lalabas po yung inyong, uh, D J controller na gamit. Okay, don't show again. Then okay. Don't show again. Then okay. Then X. Sa taas po mga ka-D J, starter Pro ang gamitin nyo. Yan, para mas maganda. Okay. So next naman po mga ka-D J, wait lang. Okay. So next naman po mga ka-D J, punta po kayo sa settings. Yan. Punta kayo ng audio. Ah, mali pala. Option, uh, mapping, no? Mapping pala, mapping. So yan. So make sure lang po mga ka-D J sa bandang taas, bandang left side, dapat po naka-automatic left and right siya. Para po mga ka-D J, kahit yung deck one lang po yung inyong ima-mapping, automatic yung mga ka-D J na lilipat, uh, kasama din po sa pagmamapping yung deck, uh, deck two. Example, deck one yung inyong minapping. Ibig sabihin yung mga ka-D J, damay din po yung deck two sa pagmamapping. Okay, para mas maganda po.
Make sure lang po na automatic left and right po ang nakaset dyan sa deck. Okay? So next mga ka-D J, dyan po sa action. Dyan po sa action, click lang po. Then, sa inyong D J controller mga ka-, mga ka-D J, pumili na po kayo kung anong pad mode dyan yung inyong pipiliin. Sa akin kasi mga ka-D J ay auto loop. Kasi yung auto loop mga ka-D J ay hindi ko siya mga ka-D J masyadong ginagamit. Kasi mga ka-D J dito po sa bandang, ah, right side niya, meron din po siyang loop. So dito na lang po ako mga ka-D J, ah, na gumagamit ng loop. So, so ngayon mga ka-D J, kayo na po mga ka-D J yung bahala kung anong gusto nyo, kung yung cue, auto loop, sampler, or fader cuts. Kayo na po mga ka-D J yung bahala kung anong pad mode nyo siya i-select yung pagmamapping. Okay? Una-una mga ka-D J sa action, sa bandang baba po, sa action. So click muna, click. At kapag, kapag mga ka-D J nakita nyo na po yung parang nagbi-blink-blink siya, na parang siyang space bar. Yan. Ngayon mga ka-D J, i-click ko na po yung auto loop kasi yan po yung aking gagamitin. Yun. Mapapansin nyo mga ka-D J, bandang taas, bandang left side, auto loop mode. So ngayon, sa pad mode, sa, sa auto loop, i-click ko po yung pad one. Yan. Ito po yung mga ka-D J, pad one. Then click. Click nyo po yung pad one. Tapos sa, sa action mga ka-D J, ngayon mga ka-D J, dyan na po kayo magmamapping. Erase. Ngayon mga ka-D J, alagay nyo po stem. Yan. Underscore pad. Okay. Space. Apostrophe. Then, yung stem po, vocals. Yan. Vocal. Apostrophe. Then, save. Yan. So ngayon mga ka-D J, kung makikita nyo mga ka-D J, umilaw po yung pad one. Ibig sabihin niya mga ka-D J, nakasave na po dyan yung stem na vocal. Okay. Next naman po mga ka-D J, no? So, so wait lang mga ka-D J kasi hindi ko masyado kabisado yung kana, stem. Yan. So, vocal and instro. So, next naman po mga ka-D J natin gagawin ay instro. Okay, na stem. Okay, ganun pa rin mga ka-D J. Punta kayo sa settings. Yan, settings. Punta kayo, dapat po naka-automatic left and right. So, yan sa action, click, tapos i-click ulit yung auto loop. Yan, auto loop mode. So, ngayon mga ka-D J, kasi po meron na pong laman yung pad one. So, next tayo sa pad two. Yan, pad two, then click nyo yung pad two, then erase. Ngayon, stem, underscore, pad, space, apostrophe, instro. Instro. Then, apostrophe. Yun. Mapansin nyo mga ka-D J, umilaw na po yung auto loop ng pad, pad two. Ibig sabihin mga ka-D J, pumasok na po yung stem natin. Then, huwag nyo kalimutan na i-save. Save. Yan. So, next naman po mga ka-D J ay bass naman tayo. Okay? So, Settings, mapping. Okay, dyan sa action, click. Yan, then auto loop. Ngayon mga ka-D J, kasi may laman na po yung pad two, pad three naman po tayo. Pad three. Yun. So pad three po, click. Then erase. Ganun pa rin po mga ka-D J. Stem underscore pad. Okay, pad space apostrophe. Okay, bass. Yun. Mapansin nyo mga ka-D J, umilaw na po yung pad three. Ibig sabihin po, pumasok na po yung, yung stem po ni bass. Then, huwag kalimutan na i-save. Yan. So, next naman po mga ka-D J, no, ay acapella. Yan, acapella tayo mga ka-D J. So, make sure po, automatic left and right. So, action, click, then auto loop. Kasi po, may laman na po yung pad three. So, proceed tayo sa pad four. Yan. So, click. Yan po mga ka-D J. Erase. Ganun pa rin. Stem underscore pad space apostrophe acapella. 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 Yan. So, mapapansin nyo mga ka-D J, si, si pad four ay hindi po umilaw. Okay? Kasi mga ka-D J, kung mapapansin nyo po talaga sa, sa settings po ni acapella, no? Dun sa stem, wala po talaga siyang highlight. So, okay lang yan mga ka-D J, basta tama po yung pagkalagay yung acapella, uh, acapella, save nyo na po siya. Automatic na po yan mga ka-D J na nakasave na po yan sa pad four. Okay? So, next naman po mga ka-D J, ah, next naman po natin na, na nating i-mapping ay kick. Tama ba? Kick ba? Hindi ko kasi kabisado eh. Kick, yun, kick nga. So, yun. So, settings. Okay. So, action. Yan, action, then auto loop. Ngayon, proceed po tayo sa number five kasi po sa number four, dyan po nakasave yung ating acapella. So, auto loop, then pad five. Yun, select pad five. Yun. Okay. So, ganun pa rin mga ka-D J. Okay, stem underscore pad space apostrophe kick apostrophe. Yun. Mapansin nyo mga ka-D J, umilaw na po si pad five. Ibig sabihin po mga ka-D J, no? Ibig sabihin po mga ka-D J ay um, pumasok na po yung ating stem na kick. Save. Yan. So, next naman po natin mga ka-D J na ipapasok ay hihat. Tama ba? Hihat ba? Hindi ko talaga masyado makani. Hihat. Yun, hihat nga. So, so ngayon, settings at mga ka-D J, ganun pa rin mga ka-D J. No? Automatic po na, naka-left and right. Action, pad mode. Okay. Tapos, number six, pad six. Click nyo yung pad six. Yan. Erase. Stem.
Underscore, uh, underscore, pad, okay, wait lang. Pad, space, apostrophe, hihat. Yun. Mapansin nyo mga ka-D J, umilaw na po yung number six pad mode. Okay. Save. Yan. Okay, wait lang ha. Okay. So ngayon mga ka-D J, no, mapapansin nyo mga ka-D J kung bakit hindi umiilaw si Acapella kasi dun mismo sa kanyang, sa kanyang virtual D J sa mismong settings niya, wala, wala talaga siyang highlight kaya hindi po siya umiilaw. Bali, ang umiilaw lang po is vocal, instro, bass, kick, and hihat. Okay. So ngayon mga ka-D J, try po natin mag-play ng music, no? Para malaman natin kung okay ba siya. So, desktop. Yan. Play tayo ng music mga ka-D J. Okay. Okay, wait lang mga ka-D J. Kasi, try natin. Okay. So ngayon mga ka-D J pala, nakalimutan ko. Make sure lang po na after nyo, uh, uh, pagkapag inyo pong isalpak yung, yung D J controller, huwag nyo pong kalimutan na iset up sa settings, no? Yan, settings, then audio. Sa audio po, sa audio, then click nyo po yung inyong D J controller kung ano man po ang gamit yung D J controller. Sa akin kasi Numark Mixtrack Pro F X. So click, pag-click yan, apply lang po. Yan, X. So, so ngayon mga ka-D J, mag-play po tayo ng music. Kasi gagamitin po natin yung, yung kanina, yung ating mga na-mapping. So, di ba kanina is auto loop tayo. Click natin yung auto loop. Yan. Para makan po natin na gumagana talaga. Okay? So, play tayo ng music. Yan. Okay? Acapella tayo. Yan, pag lumabas niya mga ka-D J, use reduce quality lang. Yan. Yan po mga ka-D J is acapella po yan. Okay? Disable, uh, disable natin. Okay?
Ipanumpa kong di ka
Vocal. Yan. Vocal po yan mga ka-D J, vocal.
pa kong di ko mabuhi ang kinabuhi ko kanimo lang.
Okay? Instro. Ganun lang po mga ka-D J kadali na i-mapping si virtual D J stem sa ating mga D J controller. Okay? Basta mga ka-D J, panoorin nyo lang po na maigi yung step-by-step procedure para po masundan nyo at successful po yung inyong pagmamapping. Okay? So ngayon mga ka-D J, hanggang dito lang po yung ating tips and tutorial. Sana po mga ka-D J nakatulong po ito sa inyo. At huwag niyo sanang kalimutan mga ka-D J na i-like at i-subscribe po ang aking munting channel. Maraming salamat po mga ka-D J. Ingat po kayo palagi and God bless you always.